Carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you.
Ang unang libro ni Moses, Genesis chapter 26. At nagkagutom sa lupain, bukod sa unang pagkakagutom na nangyari ng mga araw ni Abraham. At naparoon si Isaac kay Abimelech, na hari ng mga Filisteo sa Gerar. At napakita ang Panginoon sa kanya at nagsabi, "Huwag kang bumaba sa Ehipto, matira ka sa lupaing aking sasabihin sa iyo. Matira ka sa lupaing ito, at ako'y sasa iyo, at ikaw ay aking pagpapalain. Sapagkat sa iyo at sa iyong binhi ay ibibigay ko ang lahat ng lupaing ito, at pagtitibayin ko ang sumpang aking isinumpa kay Abraham na iyong ama. At aking pararamihin ang iyong binhi na gaya ng mga bituin sa langit, at ibibigay ko sa iyong binhi ang lahat ng lupaing ito, at pagpapalain sa iyong binhi ang lahat ng bansa sa lupa. Sapagkat sinunod ni Abraham ang aking tinig at ginanap ang aking bilin, ang aking mga utos, ang aking mga palatuntunan, at ang aking mga kautusan." At tumahan si Isaac sa Gerar. At tinanong siya ng mga taong taga-roon tungkol sa kanyang asawa. At sinabi niya, "Siya'y aking kapatid." Sapagkat natakot na sabihin siya'y aking asawa, baka ako'y patayin, anya ng mga taong taga rito. Dahil kay Rebeka, dahil sa siya'y may magandang anyo. At nangyari nang siya'y naroong mahabang panahon, na dumungaw si Abimelech, na hari ng mga Filisteo, sa isang durungawan at tumingin, at narito, si Isaac ay nakikipaglaro kay Rebeka na kanyang asawa. At tinawag ni Abimelech si Isaac, at sa kanya'y sinabi, "Narito, tunay na siya'y iyong asawa, at bakit sinabi mo, siya'y aking kapatid?" At sumagot sa kanya si Isaac, "Sapagkat sinabi ko, baka ako'y mamatay dahil sa kanya." At sinabi ni Abimelech, "Ano itong ginawa mo sa amin? Hindi malayong ang sinuman sa bayan ay nakasiping sa iyong asawa, at sa gayon ay pinapagkasala mo kami." At ibinilin ni Abimelech sa buong bayan na sinabi, "Ang gumalaw sa lalaking ito o sa kanyang asawa ay tunay na papatayin." At si Isaac ay naghasik sa lupaing yaon, at umani siya ng taong yaon ng tigisang daan, at pinagpala siya ng Panginoon. At naging dakila ang lalaki at lalo't lalong naging dakila hanggang sa naging totoong dakila.
At siya'y may tinatangkilik na mga kawan at mga tinatangkilik na mga bakahan at malaking sangbahayan, at kinainggitan siya ng mga Filisteo. Lahat ng mga balon ngang hinukay ng mga bataan ng kanyang ama ng mga kaarawan ni Abraham na kanyang ama ay pinagtabunan ng mga Filisteo na mga pinuno ng lupa. At sinabi ni Abimelech kay Isaac, "Humiwalay ka sa amin, sapagkat ikaw ay makapupong matibay kaysa amin." At umalis si Isaac doon at humantong sa libis ng Gerar at tumahan doon. At muling hinukay ni Isaac ang mga balon ng tubig na kanilang hinukay ng mga kaarawan ni Abraham na kanyang ama, sapagkat pinagtabunan ng mga Filisteo pagkamatay ni Abraham, at kanyang mga pinangalan ng ayon sa mga pangalang inilagay ng kanyang ama. At humukay sa libis ang mga bataan ni Isaac, at nangakasumpong doon ang isang balon ng tubig na bumubukal. At nakipagtalo ang mga pastor ni Gerar sa mga pastor ni Isaac, na sinasabi, "Amin ang tubig," at kanyang tinatawag ang pangalan ng balon na Esek, sapagkat ipinakipagkaalit sa kanya. At sila'y humukay ng ibang balon at kanilang pinagtalunan din, at kanyang tinawag ang pangalan na Sitna. At bumunot siya roon at humukay ng ibang balon, at hindi nila pinagtalunan, at kanyang tinawag ang pangalan na Rehoboth. At kanyang sinabi, sapagkat ngayon binigyan tayo ng Panginoon ng kaluwagan, at lalago tayo sa lupain. At mula roon ay umahon siya sa Beersheba. At napakita sa kanya ang Panginoon ng gabi ring yaon at nagsabi, "Ako ang Diyos ni Abraham na iyong ama. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo at ikaw ay aking pagpapalain at aking pararamihin ang iyong binhi, alang-alang kay Abraham na aking lingkod." At si Isaac ay nagtayo roon ng isang dambana at kanyang sinambitla ang pangalan ng Panginoon. At itinindig niya roon ang kanyang tulda at humukay roon ang mga bataan ni Isaac ng isang balon. Nang magkagayoy si Abimelech ay naparoon sa kanya mula sa Gerar, at si Ahuzat na kanyang kaibigan, at si Phicol na kapitan ng kanyang hukbo. At sinabi sa kanila ni Isaac, "Bakit kayo naparirito sa akin? Dangang kayo'y nangapupuot sa akin at pinalayas ninyo ako sa inyo?"
At sinabi nila, "Malinaw na aming nakita na ang Panginoon ay sumasa iyo." At aming sinabi, "Magkaroon ng pagsusumpaan tayo, kami at ikaw, at makipagtipan kami sa iyo, na hindi ka gagawa sa amin ng masama, gaya naman namin na hindi ka namin ginalaw, at wala kaming ginawa sa iyong di mabuti, at pinayaon ka naming payapa. Ikaw ngayon ang pinagpala ng Panginoon." At pinaghandaan niya sila, at sila'y nagkainan at nag-inuman. At sila'y gumising ng madaling araw, at sila'y nagpanumpaan, at sila'y pinagpaalam ni Isaac, at nagsialis na payapa sa kanya. At nangyari ng araw ding yaon na nagsidating ang mga bataan ni Isaac, at siya'y binalitaan tungkol sa balon nilang hinukay. At sinabi sa kanya, "Nakasumpong kami ng tubig." At tinawag niyang Seba, kaya't ang pangalan ng bayang yaon ay Beersheba hanggang ngayon. At nang si Esau ay may 40 taon, ay nag-asawa kay Judith, na anak ni Beri na Hatio, at kay Bisamat, na anak ni Elon na Heteo. At sila'y nakasama ng loob kay Isaac at kay Rebeka.